Ngayong araw po na ito, ako po ay nag-file ng uh, C O C sa pagka-mayor ng uh, Caloocan City. Eh, bilang uh, tubong Barangay one sixty-nine ng Caloocan, ang layunin po natin ay maiahon ang ating mga kababayan dito at uh, mula sa kahirapan at ayusin ang uh, samot-saring problema ng uh, aming lungsod. So, ito po ay uh, bagong hamon, no, sa aking uh, buhay, be, being a public servant. Pero ito po ay uh, nararapat at uh, napapanahon. So, um, in the coming, uh, the coming months will be very intense as uh, we try to dismantle a uh, corrupt political dynasty who is uh, determined to hold on to Caloocan. Yeah.
Sir, magiging mabigat ba? Magiging ah, mabigat para sa inyo yung laban ni incumbent mayor and with you, sir?
Opo, lahat ng laban na political ay mabigat kasi i-assume mo na yung makakalaban mo ay uh, determinado na manatili sa pwesto. Kaya ano, gagawin natin ang lahat para makumbinsi ang mga kababayan natin dito sa Caloocan.
Sir, challenge ba yung eleven years sila since twenty thirteen?
Yes, um, but uh, we have faced uh, much more difficult challenges uh, before. Kung maalala natin, ano, noong uh, two thousand seven, uh, tumakbo ako sa pagkasenador habang nakakulong. No, so we hope to reignite that same uh, enthusiasm and excitement dito po sa aming kampanya sa Caloocan.
Sir, yesterday binanggit po ni Mayor Malapitan na yung kanyang advantage daw ag- uh, sa inyo ay yung kanyang long uh, public service sa local. Ano pong thoughts niyo dun, sir?
Uh, masasabi niya po yan kung actually nag-serve sila, no? Um, base sa aming pag-iikot at pagkukonsulta sa iba't ibang lugar sa Caloocan, hindi naman naramdaman yung kanilang uh, pamamahala. So, maaring technically their family has been there, no, for so long, pero nakapwesto lang sila, ginamit lang nila yung uh, yung poder para sa kanilang uh, benepisyo.
Sir, what can you offer to the people of Caloocan?
Ang ma-offer po natin yung ating uh, proven track record ng uh, integrity, honesty sa at ang ating uh, Pagiging staunch anti-corruption crusader. So dyan po magsisimula ang, uh, ang laban natin kasi maraming pondo ng Caloocan ang nawawala, bunga ng korupsyon, at yon ang gagamitin natin sa pagbigay ng uh, serbisyo sa mga taga-Caloocan.
Sir, to be exact, key programs if elected.
Okay. First, we will uh, clean up the uh, City Hall from corruption, no? Tatanggalin natin yung corruption kasi yun yung magbibigay ng uh, ng extra na pondo na ito ang gagamitin natin sa pag uh, pagpopondo ng iba't ibang programa. Meron kaming programa para sa mga kabataan, sa estudyante, sa mga magulang, manggagawa, at sa mga senior citizens, pati sa P W D, no? Tapos, ito po, ang gagawin natin na uh, most business-friendly city ang Caloocan para mamagnet namin yung mga gusto magtayo ng negosyo dito. At ito ang lilikha ng trabaho para sa mga taga-Caloocan na yun naman ang uh, magiging solusyon sa kahirapan.
Sir, sabi ni Malapitan kahapon, he was born and raised in Caloocan. Kayo po ba, kumusta?
Ako po, I was uh, born and raised po sa Barangay one six nine, no? Baka mas matagal pa ako sa kanya sa Caloocan, ano? At uh, siguro hindi siya nagagawi dun sa North, kaya siguro napabayaan nila ng husto yun.